Mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. We just apply simple logic. It is already clear that they are lying. Ito, alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila. Ano? Pero pag tiningnan po natin logically, two to three percent of even one hundred billion, iti two to three billion pesos lang po ito. Eh, sila naman po yung nagmalaki at ah, nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila.